So yun mga farmer, biyaheng Quezon na ako. Umalis ako sa Batangas ng alas otso trenta. Ngayon ay May twenty-five. So yun ka-farmer, kita nyo naman ang ating dinadaanan. Ngayon po ay bandang alas nuwebe trenta na siguro. O alas nuwebe. So umalis ako sa Batangas ng alas otso ng umaga. Ngayon po ay May twenty-five, twenty twenty-four. Kasagsagan po ngayon ng bagyong Aghon. Ay kailangan kong umuwi. Hindi maaaring hindi dahil sigurado ang tatambak ang gawain sa bahay. Kaya kahit medyo delikado ay tayo ay didiretso. Ito pong binabaybay ko ngayon ay Tiaong, Quezon. Ayan, papunta po ito ng gasolinahan ng Petron ata ito, malapit sa diversion. Kung hindi ako nagkakamali, ito po ay Lusacan. Ayan, kita nyo naman po ang baha ka-farmer. Lalo na sa may banda San Pablo, Laguna. Ayan, talagang mataas. Ang mga bumabiyahe po ngayon kadalasan ay bus. Bibihira po ngayon ang mga ano, jeep na pampasahero. At saka ang mga tricycle. Bus o kaya naman ay mga private lamang na sasakyan. Napakahirap po magbiyahe dahil pagka ang inyong motor ho ay uh, napasok ng tubig, sigurado ang titirik. Ako ay nakatatlong tigil na ata. Gawa ng nakakahigop ng tubig ang aking motor. Ayan, pero okay naman, napapatakbo ko naman agad. So, bali ngayon ka-farmer ay uh, dahan-dahan lang ang aking takbo dahil medyo madulas ang daan. Takbo sixty lamang po. Uh, sa mga nagmamaneho po dyan, ngayon po ay mag-iingat po kayo kung nasan man kayo. At kung kayo po ay nasa may bukid at inyong inaalagaan ang inyong mga hayop, yan, mag-ingat po kayo sa mga nagtutumbahan puno at nagbabagsakan na mga uh, palapa o kaya nasa nyugan. Napakadelikado ngayon at saka po kumukulog at kumikidlat. Yan, sana'y wala akong madisgrasya sa inyo mga kaparmer. Yung inyong mga alagang hayop ay isilong nyo sa tamang silungan para uh, pagkalipas ho ng bagyo ay di kompleto ang ating mga alaga. Yan, so babalik ko ako mga farmer, sasaglit lang tayo ng biyahe nang makadiretso na.
A few inches later.
Ayan mga ka-farmer, bali ito ang aking dinatnan. Tingnan nyo ang aming harapan, parang dagat. Ayan, so ginawa na ginawa ang aming mga kambing, nakakaawa. Pero maganda naman ay may kumpay, maraming kumpay. May laban-laban ang ating mga alaga. Kasama na rin ang, ang, kasama na rin ang aking mga kambing, ang aming aso, si Blackie. Ayan, ito po ang aming kumpay ay palapa at saka po dahon ng puno ng bangkal. Nandito na rin ho ang aming baboy, sumasama na ho. Dahil yung kanilang pong bubong, yung bahay ng mga kambing, ay nabuwal, ah, na ano, nalipad. Dahil yun ay hindi ko pinakuan. Yun po ay sinadya ko na hindi pakuan para ano, baka kasi matumba yung ginawa kong bahay, ay sayang. Yan, ito po ang aming ano, barako. Pinakamatakaw yan. Basang-basa ho. Talagang malakas ho talagang ulan dito ngayon. Naampiyas kahit may bubong. Buti na lamang at wala silang sakit. Ano, lahat naman ay kumakain. Tsaka rin mga inahin ko, buntis ho, pareho. Dalawa, dalawang inahin. Ayan, ari po yung pinakabata na bisiro. Yung three months. Ito naman po yung mga five months na. Ito yung katabi niya, inahin. Ano kasi laki na ho. Ayan, yung pong tiyan niya ay malaki na. At meron din ditong itlog mga kaparmer, oh, na ano na yata, na anod. Itlog ho yan ng native na manok. O baka dyan, sadya ho dyan nagpupugad. Ayan po ang aming ano, ating pastulan. Ngayon po ay puro tubig na. Ayan, da, talaga mukha na hong dagat. Ayan, yung aming mga saging po ay putol-putol na. Yan po ay ano lang kaparmera, kagabi lang umulan niyan. Mamaya ay dire-diretso pa rin ang ulan na yan, gawa ng matagal nga ang bagyo. Signal number two pa lang ho dito sa amin. Pero ang pupuruhin nga ho ng bagyo ay Quezon. At tingin ko nga po ay napupuruhan na nga kami ngayon. Atin lang i-adjust sa ring busal. Ayan ang aking gawa-gawang busal. Tinesting ko sa kambing, gawa ng matigas hilahin. Ay Sinubukan ko gawa ng busal. Ayos naman ho, napakaganda ng aking ano, naisip na paglalagay ng busal dahil malubay ng hilahin ang aming barakong aray. Ayan mga kaparmer, ang ating update sa ating mga hayop. Bali, maigi na lang at wala na ho kaming baka dito ngayon. Naibenta na nga yung baka, pati yung baka ng aking tatay, dahil ginamit sa aking nanay pagpapagamot. Ito na lang ang aming mga alaga dito. Pero meron pa ho akong baka na nakapaiwi. Hindi ko pa nabibisita. Mga minsan ay ano, dapat mapurga yan gawa ng nag-uulan na. Yung pinakabatang baka ko ay hindi ko pa napupurga. Ay parang apat na buwan na hong alaga yon. Ayan. Bali yung pong isa naming baboy ay nando sa aking tiyuhin at pinasasampahan. Ayan. Buti na lamang at aming si Blackie ay hindi inaaway ang aming mga kambing. Dahil pag ari ng agat ay may pangulam kami, kaparmer. Ayan. Kung inyo mapapansin mga kaparmer ay ah, yung tubig dito sa amin ay hindi ho lumulubog sa lupa yung tubig ano, sa ibang lugar. Pag umulan, sinisipsip yung tubig. Sinisipsip ng lupa. Dito po sa amin ay umaagos lang. Dahil ito pong aming tayo, ito po ay dating palayan. Kapag po ang lupa ay ginawang palayan, uh, para pong tumitigas yung lupa niya sa ilalim, parang nagiging dapi. Kaya nangyayari, imbis na sipsipin ng lupa yung tubig na umaagos, ay hindi po sinisipsip. Ano, talag-, talagang umaagos lang siya. Hanggang sa paibaba na ng paibaba. Kumbaga may sinisipsip din naman na kaunti lang. Dahil ito ang lupa sa amin ay dapi. Kaya pag umuulan ng malakas, ganyan po na ano, naagos. Hindi kagaya sa ibang lugar. Ayan, so isipin nyo ka-farmer, ano, galing yan sa tuyo, tag-init, ang tagal ng tag-araw, pero ngayon ay labis-labis naman ay binigay na tubig sa atin. Ayos lang naman ka-farmer, basta wag lang sobrang lakas ng hangin. Okay lang yung ganyang ulan. Yung ganyang baha naman ho ay huhupa din, basta humupa din ang ulan. Dito po sa amin, sa Quezon ay hindi naman po bahain. Ito po ang aming lugar ay patag. Kami po ay nakaharap sa Banahaw. Doon po banda ang Banahaw sa may Pakanluran.
At dito naman po yung sa side na to ang papunta sa dagat. Ayan. Kaya yung aming mga baha, yung baha dito na dumadaloy, ayan po, papunta ho yan sa ilog at papunta na sa dagat. Diretso na ho yan sa gisgis. Ayan, kaya kita nyo naman, para na rin naman ng dagat. Maganda siguro dito magtayo ng ano, ng fish pond. Buhay na buhay po dito ang hito.
Day two.
Ayan mga farmer, ang iniwan pong kalat ng Bagyong Agong. Puro ano na po ng mangga, dahon ng mangga at saka bunga ho ng mangga. Ayan po ay puro patak. At syempre ay papakain na lang namin yan sa baboy. Paunti-unti po. Hindi po pwedeng biglayin. Dahil hindi rin ho maganda sa tiyan ng baboy ang sobrang daming maasim. Sinasama din po ang baboy. At saka po sa kambing, yan, papakain po namin ito. Bale, marami din ho kaming niyog dito ka-farmer. Ayan. Nakapanguha ko kahapon. Tapos, meron pa doon sa kabila, doon sa may likod na ng aming bahay. Ayan, itong mga niyog na to, ay di papakain na lang ho sa baboy. Nilalok namin yan sa page. Tapos, ayan, may buko din ako nakuha, isang buwig. Marami pa rin dun buko, hindi ko na kinuha. Gawa ng baka mag-L B M na kami. Ayan. Ang mangga po na nahulog dito ay baka mahigit sa, sa ano, tatlong sako. Nakakapanghinayang. Puro hinog na ho yung iba. Ayan. Kaya hindi na rin masarap kainin. Kita nyo na mga farmer, yan ay naaanod lang kahapon nung kasagsagan ng ano, ng pag-ulan. At kagabi ho, umulan uli. Mga alas dose ng gabi. Yan. Ari pong baboy nga pala ka-farmer. Ay, kagaling na rin baboy na rin ho. Ako nga sa mga baboy. Ano ay, ari po ipatatlong araw ng babad sa ulan. Yan ay nasampahan na. Ibali wala. Hindi malasa mga pakiramdam. Ayan, dito tayo sa may banda rito ka-farmer, makikita nyo mga naanod na mangga. Layo ho nang narating. Yan ay naanod lamang ho ng baha. Tapos dito po yung mga puno na saging namin. Ayan. Mga ano po ito. Ah, may bunga po ito. Kaso kinuha ko na, pinakain ko na ho sa kambing. Ayan. Mga dahon. Bale yung kambing ho namin ay nailipat ko na uli doon sa kanilang bahay. Maya maya ate pupuntahan. Sigurado pong puyat ang mga yon. Gawa ng hindi ho masyado nakatulog. Gawa nga ng ano, ah, basa nga yung kanilang higaan.
Yan mga farmer, yung saging sa sayang gawa ng maliliit pa yung buwig ay nabuwal na. Wala tayong magagawa gawa ng bagyo. Ay talagang bubuwalin talaga yan. Buti nga at nabali lang iba eh. Pagka nataga ay di susuwi na uli. Ayan po ang kanilang bahay, ka-farmer. Tanggal ho ang mga yero niya kahapon. Bago maggabi, binalik ko na. Tapos aking pinauwi na uli dito yung mga kambing namin. Nakakaawa ang ating mga alagang hayop pagka ganyang nagbabagyuhan. Yan, bago po ako matulog ay kinumpayan ko na uli. Dahon ng saging, palapa. Ayan ang aking ano. Pagod na pagod ho yan. At gawa ng hindi na nga nakakahiga kahapon. Yan, dyan, dyan siya humiga sa may ilalim ng pakainan. Ayun, barako. Ay, gutom na gutom ho eh. Ang mga kambing. Oh, ang ganda pa ng higa ng isa. Ayan, ito po yung nalipad kahapon, ka-farmer. Kaya po napalipat yung mga kambing sa koral ng baboy. Yan, yan po yung sinadya kong hindi ipako. Gawa nga ng yun nga ang inaasahan ko. Inipit ko lang ho ng kawayan iyan. Ang problema, umusod na yung iniipit kong kawayan. Kaya nalipad na yung mga yero. Ayan. Ang maganda naman doon ka-farmer, hindi matutumba ang bahay na lang ng mga kambing. Gawa ng hindi nga nakapako. Pagka humangin na malakas, ay di lilipad lang. Papatong ko na lamang uli pagka maganda na ang panahon. Ayan. Antok ho ang mga kambing namin. Talaga hindi nakakatulog. Bandang alas dos po ng madaling araw ay di pinainom ko sila ng feeds para uminit ang katawan. At dinalan ko rin ng dahon ng madre cacao. Ayan, kita nyo ho rin mga kumpay na are. Are po ay parang mga anim na dahon ng saging na malalaki. Ay ubos na ubos ho. Ang natira lamang yung palapa, yung pinakatingting. Nakakaawa, gutom na gutom. Aring kambing ay sobrang gutom din, aring barako. Medyo nabula na yung bibig niya. Sabi ko eh, siguro sobrang uhaw niya. Ayan. Wala naman ako nakikita ang nanghihina, farmer. Okay naman sila. Talaga lang nakita ko na ano sila. Parang puyat. Parang tayo. Parang mga tao din. Ayan o. Maya maya po ilalabas na ang mga yan. Gawa ng medyo nasikat na po ang araw. Medyo nagkukulay asul na. Talagang kahit saan ho tayo tumingin ka-farmer ay puro saging na nakatumba. At saka po sanaw. Ayan, mga saging po na ano, mga wala pang laman yung iba, sayang. Hindi na ho nakataba.
So ayan ka-farmer, hupa na po yung baha na nakita nyo kahapon. Ayan, konting tira na lang ho yan. Pag uminit na po, matutuyo na yan. Sabi ko sa inyo, yung tubig dito sa amin ay hindi po basta-basta nasisipsip ng lupa. Dahil po ang lupa dito sa amin ay matigas, dapi. Kaya dito sa amin, pili lang din ang halaman na magandang itanim. Maganda dito itanim, niyog, uh, mangga, uh, lukban, sintures, kalamansi. Yan, yan po magandang itanim dito sa amin. Uh, gusto nila ng babad sa tubig.
A few inches later.
So ayan ka-farmer, talagang mangga po ang inaalmusal ng ating barako. Ayan, Indian mango. Sinasabog pa pag yan ang naipon. Sayang nga kung meron ho ditong ano, mahilig sa mangga, ay pwede yung saglitin din sa bahay mga ka-farmer. Kaso nga lang ay kalimitan nga ho ng tinamaan ng bagyo dito, ay di marami di puno ng mangga. May mga mangga din na tanim. Kaya problema namin ay kung paano ito ididispatcha na hindi masasayang. Kaya ang gagawin na lamang ay ipapakain sa hayop, sa baboy. Dahil ari po ay mga patak na kaya namang ipamigay sa tao na gayan, lambog. Ayan po ang aming mga baboy ka-farmer, okay naman sila. Ang aming mga biik, nasa una. Bali namatayan kami ng isa dahil naipit yung isang pinakamaliit sa kanila. Yan po ay dose ulo. Ayan. So malapit na po itong iwalay. Baka po ngayong June ay pwede nang iwalay. Ngayon po ay May twenty-six. Ayan, lumipas na po ang bagyo. Sana po kayo ayos lamang mga farmer. At kami po ay maglilinis naman ng harapan. Ayan po, ang ano, nawalis na po. Yan ang ating update mga farmer. Tayo naman ay ligtas. Ayan, wala naman tayong naging sugat sa pang sa panglilikay ng niyog. Sana ay ganun din kayo mga farmer. Ingat po kayo. Update ko lang po ito sa inyo. Happy farming po. At God bless po sa ating lahat.